Ganito pala kadalas magkasama sina Donny at Belle. Maraming netizens ang napaom nang malaman kung gaano nga ba kadalas nagkikita at nagkakasama ang DonBelle sa likod ng kamera. At taliwas ito sa mga sinasabi ng mga trolls na kesyo, hindi na raw sila close o may tampuhan pa. Sa episode na ito ng Pinoy Hugot TV, sisilipin natin ang mga recent sightings, behind-the-scenes moments, at mga kwento mula sa malalapit sa kanila na nagpapatunay na mas solid at masaya pa rin ang DonBelle sa totoong buhay. Sa mga nagdaang linggo, hindi maitatanggi ang sunod-sunod na sightings ng DonBelle, mula sa mga mall events, rehearsal schedules, tapings, hanggang sa simpleng dinner with friends. Halos linggo-linggo ay may mga fan na nakakakita sa kanila together, at ang sweet pa rin ng interactions nila kahit hindi on cam. Isa sa mga viral clip na kumalat kamakailan ay kung saan nakuhanan si Donny na alalay kay Belle habang pababa ng stage, kitang-kita ang pag-aalaga niya. Dagdag pa dyan, may mga insider na nagsasabing kahit off days nila ay madalas pa rin silang magbonding kasama ang kanilang core group of friends. Makikita rin ito sa ilang IG stories ng kanilang mga kaibigan, kung saan laging may candid shots ng DonBelle na masaya lang, walang kaartehan, very natural. Kaya naman maraming DonBelle fans ang sobrang kilig at thankful dahil kahit gaano ka-busy ang schedules nila, they still find time for each other. Nakakatuwa ring isipin na taliwas sa mga fake rumors na pinapalaganap ng mga trolls online, mas lalong tumitibay ang relasyon ng DonBelle. Imbes na maapektuhan, mas pinipili nilang maging low-key pero consistent sa pagpapakita ng kanilang closeness. Para sa mga totoong DonBelle supporters, sapat nang makita na masaya sila at patuloy na nagtutulungan sa kanilang mga proyekto at personal na buhay. Isa pa sa mga nakakakilig na detalye, recently spotted si Donny na bitbit ang gamit ni Belle pagkatapos ng isang shoot. Napasigaw sa tuwa ang mga fans dahil simple man itong gesture, ramdam ang genuine care ni Donny para kay Belle. Ito ang mga moment na nagpapatunay na hindi lang sila team sa harap ng kamera, kundi tunay na magkaibigan at partner sa totoong buhay. Sa lahat ng chismis at trolls na nagsasabing wala ng DonBelle, ito ang patunay na sila ay mas madalas pang magkasama kaysa sa iniisip ng iba. Hindi nila kailangang i-broadcast lahat sa social media para lang i-please ang bashers, sapat nang makita ng mga tunay na fans ang genuine happiness nila. Kung na-inspire ka sa kwentong ito at gusto mo pang updated sa mga ganap ng DonBelle, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa aming channel Pinoy Hugot TV para sa mas marami pang nakakakilig na balita at kwento tungkol kina Donny at Belle. Tara, tuloy ang kilig at suporta sa DonBelle.